Banggaan ng dalawang motorsiklo nagresulta ng pagkasawi ng isang 35 anyos na lalaki sa Urdaneta City. Detalye ng balita mula kay Freddy Fajardo, RS38, Masantos Yakabasan, Chukamin sa ating mga kababayan dyan sa Pangasinan. Freddy.
Masantos siya kabuwasan, Kuyang Angel. Hindi na umabot ng buhay sa paggamutan ng isang 35 anyos na lalaki sa lungsod ng Urdaneta matapos itong magtamo ng malubhang sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan sanhi ng banggaan ng dalawang motorsiklo sa kahabaan ng Provincial Highway sa Urdaneta Asingan Road, Zone 5, Barangay ng Kalubasaan ng nasabing syudad. Sa ulat ni Urdaneta City OIC Chief of Police Lieutenant Colonel Reynante Pitpitan, kinilala ang nasawi na isang laborer, may asawa at residente ng lungsod. Sa investigasyon napag-alaman na minamaneho ng biktima ang kanyang motorsiklo na tinukoy na Vehicle 1 nang makabanggaan ito ang kasalubong ng motorsiklo na Vehicle 2 na minamaneho ng isang 21 anyos na binata na residente ng nabanggit na lungsod na umano'y bigla itong lumiko pakanan patungo sa gasolinahan. Kapwa nagtamo ng mga sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ang mga rider na agad nadala sa Urdaneta District Hospital, ngunit idineklarang dead on arrival ang rider ng Vehicle 1 habang ginagamot pa ang rider ng Vehicle 2. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, Aristarte tag-uulat para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magan.